Magandang umaga. Batid kong mayroon na kayong ideya kung bakit ako ngayon ay narito sa inyong harapan. Ako ay narito upang magbigay ng maikling talumpati tungkol sa napapanahong issue na ating kinakaharap sa paglaganap ng droga.
Tayo ay magmuni at ating simulang tanungin ang ating mga sarili. Ilang tao na nga ba ang nasira ang dapat sanang magandang kinabukasan ng dahil sa droga? Ilang pamilya na ba ang nagulo at nawasak dahil sa ipinagbabawal na mga gamot? Batid natin na hindi lamang ang mga matatanda ang gumagamit at biktima ng droga. Marami sa mga kabataan ang nalilihis na rin ang landas dahil dito. Tayo ba ay magbubulag-bulagan na lamang at ipagsasawalang bahala ang ating mga nakikita at nalalaman tungkol sa ating lipunan? Ika nga ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Maraming tao ang hindi na naniniwala sa katagang iyan. Marahil ito ay dahil sa mga hindi magagandang pangyayari na kinasasangkutan ng mga kabataan sa ating paligid. Sa lansangan ay makakita tayo ng mga batang halos buto at balat na lamang na sumisinghot at may mga hawak na supot na naglalaman ng rugby. Labis na nakakalungkot dahil ang mga kabataang ito ay hindi nabibigyan ng gabay ng kanilang mga magulang. Sino nga ba ang may kasalanan at dapat na sisihin? Ang pamahalaan ba? Ang ating lipunan? O ang kanilang mga magulang? Marami sana sa mga taong nagtutulak at gumagamit ng droga ang may maayos at magandang kinabukasan kung hindi lamang sila napasama dahil sa ipinagbabawal na gamot. Talaga nga bang huli na ang lahat? Tayo ba ay wala nang magagawa at magiging manhid, bulag at bingi na lamang sa pangyayari na ito? Kailan pa ba tayo aaksyon? Kapag ba ang mga malapit na sa atin ang napapahamak dahil dito? Bilang mga pag-asa ng bayan, dapat lamang na gumawa tayo ng aksyon tulad ng pag-iimpluwensya ng mabuti sa iba upang hindi sila mapariwara at maligaw ng landas tulad ng iba. Tayo rin ay mag-aral ng mabuti upang nang sa ganun ay makabuo ng mundo na maunlad at payapa. Ating patunayan na tayong mga kabataan ang tunay na pag-asa ng bayan at tayo ay magtutulong-tulong upang wakasan ang perwisyo na dulot ng droga. Huwag nating hahayaan na tayo ay madaig ng sigalot na ito.
Ay nahikayat ko kayo kahit papaano at nabuksan ang inyong mga isipan. Inaasahan ko na sa atin magsimula ang pagbabago na ating inaasam. Muli, isang magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat.